Hello guys, good morning. Uh, today is my last day to clean my employer's car. Dahil parating na po siya. Mega love shout out everyone. Hello everyone. Uh, sana maging okay kayo ngayon na nakikinig at nanonood ng aking short uh, video, short uh, vlog. At ito ngayon ay last day ko ng paglilinis ko sa kotse ng aking amo. Ayan. Uh, parating na siya mamayang gabi at i-turn over. Isuli ko na sa kanya yung kanyang susi. Eh, ang daming molds kaya anuhin ko muna yung ano ni amo. Yan. Sobrang sobrang kapal ng molds kaya linisan ko muna yung ano, yung mga sopa may molds, yung yung kanyang upuan may molds, kaya ayan, linisan ko muna guys. Guys, sobrang ano, sobrang sobrang ano ng molds, sobrang kapal ng molds ng ano, kaya parating siya mayang gabi. Okay lang, hindi naman ako. Sabi niya, don't clean. Don't clean the car. We're going to give it away, sabi nila. Pero kawawang tingnan. Ah, gamitin ko na lang yung kanyang ano. Ah, grabe oh. So humid. Last week, super humid talaga. See, super humid. Umitim na yung ano, oh. Ginamit kong ayan. Lahat dito oh.
Ito pa yung bag na nilagyan ko nung pumunta ko ng airport para lagyan ng extra luggage nila pag nag-exist over luggage. Ayan. Just na ako dito sa aking bagong amo. Medyo okay-okay na. Okay na. At sabi nga ng kasama ko, pwede na daw siya umuwi. Pero hindi pa naman siya tinanong ni amo kung kailan siya uwi. Si December talaga yung gusto niya, plano niya talaga umuwi December. Eh, napaaga ang pag-hire sa akin. Kaya hintayin niya muna. Hintayin niya kung kailan si amo magsasabi na kung kailan siya uwi. Ayan. Sobra, sobrang dami ng molds. Oh. Ayan, oo, oo. Yan, molds po yan. Yan. Ayan.
Kung tawagin siya the Explorer seventy-four, isang ina na naglakbay malayo. Sa bawat hirap ay pagsamo, ginagawa ang lahat para sa pamilya. Nawalan siya ng mahal sa buhay,
Grabe guys, sobra, sobrang dumi yung kano.
ngunit di sumuko, patuloy ang paglalakbay. Sa bawat harang ay pag-asang taglay, lumaban para sa kinabukasang tunay. The Explorer seventy-four, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-ibig. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. Bilang O F W sa lupang dayuhan,
Oh, super, super dumi.
sakripisyo'y di lubos masuklian.
Na, bye-bye car. Sa ten years na pagsama natin, tayo'y maghihiwalay na.
Halaga ng pagmamahal kay lakas sa bawat padala.
Oh, meron pa. Bye-bye na. Yan, sampung taon ko rin to. Itong aking bread and butter. Dito, kasama to sa trabaho ko. Sa sampung taon. Yan.
Medyo nakaka-move on na rin yung mga bata. Hindi na masyadong ano, hindi na naiiyak. Pare-pareho na kami lahat ngayon. Move on. At yun, may sobra pang natitirang ano, wet towel. Ayan, may mga cobwebs na oh. Ang ganda ng panahon, guys. Uh, ang ganda ng panahon. Ayun ay August nine. Uh, one month, more than one month si Amo. One month na sobra sila sa U S. At ako naman ay one month na at nakapagsahod na rin as a trainee. Para akong trainee dyan sa amo kasi na observe ako sa luto. Ang ganda ng view. Diyan kami lagi ng alaga ko dati dyan. Kaya nakakamiss. Nakakamiss sila. Maya ulit, guys.
Kung tawagin siya The Explorer seventy-four, isang ina na naglakbay malayo. Sa bawat hirap ay pagsamo, ginagawa ang lahat para sa pamilya. Nawalan siya ng mahal sa buhay, ngunit di sumuko, patuloy ang paglalakbay. Sa bawat araw may pag-asang taglay, lumaban para sa kinabukasang tunay. The Explorer seventy-four, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-irog. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. Bilang O F W sa lupang dayuhan, sakripisyo'y di lubos masuklian. Halaga ng pagmamahal kay lakas, sa bawat padala may luhang kasama. Sa bintana ng kalungkutan, siya'y umaasang may kapalit ang lahat ng hirap. Pagod man at nawawala sa kawalan, di Binubuo ang pangarap na tiyak. The Explorer seven four, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-iyog. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. The Explorer seven four, kay tapang mo, ang puso mo'y puno ng pag-iyog. Kahit saan ka man humayo, para sa pamilya, handa kang magtaguyod. Bilang O F W sa lupang dayuhan, sakripisyo'y di lubos masuklian. Kung tawagin siya The Explorer seventy-four, isang ina na naglakbay malayo. Sa bawat hirap ay pagsamo, ginagawa ang lahat para sa pamilya. Nawalan siya ng mahal sa buhay, ngunit di sumuko, patuloy ang paglalakbay.
Guys, super busy pa rin yung ano, kahit Saturday, busy yung mga tao.
Sa bawat harang ay pag-asang taglay,
Eh, paparito at paparoon.
lumaban
Guys, ito, ako lang mag-isa. Maghahanap ako ng makakasama. Punta muna ako ng church at uh, mag-attend muna ng service. Tapos maya, kunin ko na yung aking, magpapatanggal na ako ng braces. At kunin ko na yung aking retainer para malinisan na rin ng masya, ma, maayos yung aking ipin.
Tawagin siya The Explorer.